Hello everyone! Welcome to my vlog! Bakit ata hindi napula? First time ko nagluto nito guys, <laughs> hindi napula. Hindi napula siya guys. First time ko nagluto nito. Dapat pupula to, di ba guys? Sabihin nyo, comment kayo, dapat pupula to, di ba? Bakit hindi siya napula guys? Di ba lahat ng isdang piniprito napula? Hindi ko alam kung ano isda yan. Pagpasensya nyo na po, wala sa bundok yan eh, kaya hindi ko alam yan ha. Basta alam ko lang magprito. Hindi pa po siya napula talaga. Bakit hindi napula? Hindi talaga siya napula guys. Hindi ko alam. Diba dapat pupula yan? Nakailang baligtad na ako, ayaw pumula. Hindi ata yan pupula. Yan, baligtarin na po ulit natin guys. Wala na tayong magagawa. Guys, baka sa pagkakataon na to, mapula na.
Siguro guys, hanggang ganyan lang talaga yan guys. Ngayon lang ako nakapagluto niyan. Ngayon lang ako nakakita niyan. Hindi ko alam kung anong isda yan. Ayan, mega love shoutout po sa lahat at thank you so much po sa walang sawa niyong pagsuporta at panonood ng aking mga video. Kaya naman po, thank you, thank you po. Si Lord na po ang bahalang magantimpala sa inyong mga kabutihan at pagtulong na ginagawa sa akin. Kaya lang inyong suporta at panonood ng aking video ay sobrang napakalaking tulong po para sa akin. Kaya naman, thank you so much guys. God bless everyone and love you all. Mwah. Ayan guys, namumula na. Namumula na siya guys. Namula na rin sa wakas. Ayan guys, namula rin sa wakas. Para na siyang dalagang bukid. Pero hindi po siya dalagang bukid. Hindi ko alam kung ano po siyang isda. Basta isda po siya. Na may kulay dilaw na buntot. Yan guys, luto na po. Gumawa po akong sausawan. Ayan. Thank you for watching guys. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all. Chup, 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 chup.